Numipis ang supply ng kuryente sa Luzon at Visayas grids dahil sa pagpalya ng ilang planta sa gitna ng mataas na demand ngayong tag-init.
Ilang lugar tuloy ang nawalan ng kuryente na doble pasakit lalo't mainit. May report si Mark Salazar.
Nakatutok na ang electric fan kay Aling Loreta para mapawi ang nararamdamang init, pero pumwesto pa rin siya sa pintuan ng kanyang bahay para mas mapreskuhan.
Maghapon kami rito sa ibaba, sa, ga- mm, sa labas. Pagka sa gabi, doon lang kami umaakyat, naka-aircon.
Mula alas onse ng umaga hanggang alas sais ng gabi naman nakatambay raw sa labas ang mga residente ng Tagumpay Street sa Tondo, Maynila.
Walang pera eh. Bibili pang aircon, ang init-init. Magpaypay na lang.
Dahil sa mataas na demand sa kuryente at iba pang dahilan, pumalya ang tatlumpu't isang planta sa Luzon at Visayas.
Ang suma total po ng mga uh, naka-unscheduled, eh mas malaki pa ho sa schedule. Mm. Nasa two thousand one hundred megawatts plus po versus yung nakaschedule na seven hundred megawatts. So napakalaki ho ng nawala sa transmission system.
Nilagay sa Red Alert ang Luzon Grid mula alas dos ng hapon at hanggang alas onse ngayong gabi. Ibig sabihin, kulang ang supply ng kuryente kumpara sa demand. May yellow alert din sa Visayas Grid hanggang alas nuwebe ng gabi na ang ibig sabihin, manipis ang reserbang supply ng kuryente. Ayon sa N G C P, pasado alas kwatro ng hapon sila nagpatupad ng manual load dropping o pansamantalang pagputol ng supply. Kaya nawala ng kuryente sa ilang parte ng Benguet kabilang ang Baguio City, pati sa Ilocos Sur, Nueva Ecija at Aurora. Kapag tag-init, matik ng mataas ang konsumo ng kuryente kaya paalala ng N G C P, maging masinop.
Katulad ho ng pamamalansya, eh, pwede ho natin yung gawin either sa weekend, paglinis ng ating mga refrigerator, ang ating mga bumbilya, uh, pwede nating palitan ng mga energy saving uh, bulbs.
Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.